Hulaan na mga idol, patalasan ang isip kung ano ay nawawalang dalawang numero sa ating papromo ngayon. At umpisa nyo nang mag-isip at manghula. At good luck sa inyong lahat. At sana ay makuha nyo na. Kasi 3 araw nang hindi nakukuha ang ating pangkape. Pero sana itong pang tatlong araw ay may maswerte na makakuha. Kaya good luck. At ito ay lagi kong sinasabi sa inyo mga idol na para magiging qualify kayo sa aking pa-games ay kailangan nakapa-follow kayo at nai ninyo ang aking video. Kaya pinutol ko yung pagbigkas ko mga idol dahil bawal sa Facebook yung pagbanggit mga salita na yon. Ito na mga idol, handa na ba kayo? Bubuksan na natin ang mahiwagang hulaang numero. Handa, handa, handa na. Ito na. Habang bubuksan ko ito ay manalangin na tayo na mayroon ng makakuha para may pangkape naman ang mga siswertihing mananalo. At good luck sa inyo mga idol. Umpisan ko nang hugutin. Ayan na, ang unang numero ay number 8. Pangalawang number, number 9. Kaya kung sino ang sumagot sa 8, 9 ay siya ang nanalo sa palarong ito. Kung sino man ang nakasagot sa 89 ay good luck and congratulations. Sa mga hindi naman na nanalo at hindi nakahula ng tamang sagot ay meron pang susunod niyan mga idol. Kaya tiyaga-tiyaga lang ang hula nyo. Lagi nyong isipin na habang may buhay ay may pag-asa. Kaya huwag kayong mawalan ng pag-asa mga idol. Malay nyo bukas kayo naman ang makakuha ng premyo na pangkape. Gusto pang sumali sa aking mga pa-games, welcome po kayo sa aking account. Pasok lang kayo dito at welcome ko kayo lahat. At pero kailangan pag sumali kayo dito sa aking mga pa-games ay kailangan na nakapa-follow kayo at naka-share kayo. Yun kasi ang aking requirements para maging valid ang inyong mga sagot. At kailangan isa lang ang inyong isasagot, hindi yung sumagot ka na ng isa, meron pang isang sagot mo na naman, hindi na valid yon. Kaya ang ibabalid ko lang o counted ay yung una mong isinagot. Kaya kung gusto nyong sumali dito sa akin mga sir, mga ma'am, ay welcome po kayo lahat. At baka sakaling kayo makakuha ng mga pangkape at mga pangmerienda na aking ipapapremyo. At ito kasi ang aking pangarap na makatulong kahit konti ay ginagawa ko para sa mga taong gusto rin magkaroon ng mga ganitong biyaya. Maraming salamat sa inyo mga idol at good luck sa inyo sa sunod.